Yun na. Doon ka sa maliwanag.
Bolang bilog. Taga saan ang mapapangasawa ni Pastor? Taga rito ba sa Adraneda Compound?
<laughs>
Ang initial na pangalan ay J.
Hindi makita ang mukha mo eh. Doon dito sa maliwanag. Ayan.
Doon ka pumunta.
Dito ka.
Naiinitan ako. Bolang bilog. Ituro mo kung sino ang mapapangasawa ni Pastor Johnson. Letter J ba?
Ilagay natin ito sa ano.
Nakakita yung coke eh, yung nagaganyan sa pare. Yung pare.
Pakistad?
Yung usok, ano ba tawag doon?
Incenso.
Senso.
Incenso.
Paratro. May action. Si LJ yung ano, yung
Oh. Bolang bilog.
Isirwin naman.
Ha?
Isirwin, ibulang bilog mo na.
Bolang bilog. Mananalo ba kami sa Sport Fest ulit? Sumagot sa bola.
Ibabalik ba natin yung trophy sa kanila, Pastor? 0-0 noon.
Hindi raw ni Pastor.
Ibabalik ba natin yung Pastor?
Hindi nila mababawi ang ating corona.
Ay, anong kukunin nila sa atin pag tayo sila nag-champion?
Tayo bibili tayo ng bago. Tayo nakaassign ulit sa overall champion.
Tapos tayo ulit kukuha.
Yeah.
Wala, tayo kumuha dun.
Ba't lagi sa atin nakasan, hindi sa iba?
Wala pang bili yung iba eh, ano ka ba?
Mukha daw dolyar ang life
Ito si MG. Magaling to. Si LG.
Yan, MJ, may YouTube ka,
Magaling to.
Bolang bilog.
60 viewers yan. May Masi 60 viewers ka, promise.
Sino ang mapapangasawa ni MJ? Tumarap ka dito. Sino?
Aray!
Bolang bilog. Sinong may crush kay MJ?
Ano pagkatira ko binidyo ni Pastor ano? 4, 3, 65 likes!
Si LJ. <laughs>
1 video!
Magkagay.
1! Pagkatira na kayo sir, sabay tingin mo, ah, wala na.
MJ, LJ! Makikita ka sa bola. Kabarkada mo si
LJ.
LJ. SFJ.
Kaya lang hindi pwede siyang manghuhula. Eh, dapat sa'yo albularyo.
Oy, halo! Mix!
Darwin, 4, 3! Pastor, ilag!
Pero,
Madam Mauro yun. Darwin, 4, 3! Ilag, Pastor!
Ba, pwede na kayo sa Quiapo.
Pwede na kayo makapanloko doon. Sabi mo. Bumili ka lang ng bulang kulay orange doon. Yung pambata. Yung picture sa loob. Wag lang, babato sa atin yan.
Panis!